Lahat ng paghinto sa buhay, bunga ng naubos na pag-asa. Lahat ng pagsuko sa buhay, bunga lahat ng naubos na pag-asa sa buhay. At lahat ng pag-ayaw sa buhay, bunga lahat ng naubos na pag-asa. At ang bunga nito, dahil sa paghinto mo, wala ka nang marirecover na yaman sa journey mo. Dahil sa pagsuko mo, wala ka nang marirecover na kabuhayan na nawala sa'yo. At dahil sa pag-ayaw mo, wala ka nang marirecover na kasaganaan na nawala sa'yo. And another thing, na tamang pagtrato o pagharap sa panahong nawalan ka ng kabuhayan, bigla ang pagkawala ng kabuhayan. Recover not just your wealth, but also your trust in God. Hindi lang yung dignity mo, hindi lang yung tiwala mo sa sarili mo, higit sa lahat, yung tiwala mo sa Diyos. Sino po naniniwala, kasabay dapat ng pag-recover sa nawala mong yaman, yung mas malalim na pagtitiwala mo sa Diyos. Yung mas matatag na pagtitiwala mo sa Diyos. Yung di matitinag na pagtitiwala mo sa Diyos.